Ngayon ko po nakita na yung po mga taga-Caloocan ay kung gaano naghahanap ng pagbabago.
Kaya sana po, mas maging bukas ang puso at isipan ng mga taga-Caloocan. Kaya maitanong ko lang po sa inyo, nagtataka po ako.
Sinasabi po nila, uh, si Sonny Trillanes, eh, mahina naman daw, wala naman daw laban. Pero bakit puro sila paninira? Bakit puro sila mga fake news na kinakalat? Na ewan ko kung nabalik na, narinig nyo. Merong kumakalat ngayon sa social media na si Sonny Trillanes daw, namimili daw ng boto. Kasi sa video, inaabot tong leaflets. Inaabot tong leaflets. Sinasabi, nag-aabot daw ng isang libo. Yan, mukha bang isang libo yan? <laughs> Porket parehong kulay blue. So yan po yung level ng fake news na pinapakalat po kay Sonny Trillanes. Dahil po, kinakabahan po sila. Dahil po alam nila eh, lumalabas na sa mga kalye survey.
Tapos may mga senior citizen tayong kapitbahay, magpapalista para makakuha na ng pensyon, ilang taon na naghihintay, wala pa rin. Nakapondo na po lahat yan. At naniniwala ako, mamumulat din ang bawat kapitbahay na hindi tama na tuwing bibisita ang mga ibang kandidato, mga ibang napili natin, pagka humarap, kailangan
Ano po ipapalit natin? Okay. So, yun lang po ang aming mensahe. Maraming salamat po sa inyong oras. Sa muli natin pagkikita. Mabuhay po kayo.